Yan guys, magandang tanghali po sa ating lahat guys. Welcome to my vlog, Lucita Bobadilla guys, Buhay Probinsya. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe guys sa aming mga video. Nandito naman kami guys, nagre-repack po kami ng ano, ng puti papel. Inihiwalay po namin yung ano, yung dilaw at yung puti. Yan guys. Kita nyo guys, oh, inihiwalay namin guys. Okay guys. Ito ang trabaho namin dito guys. Kasi magpapasa na po kami. So, giniwalay po namin guys ang ano, ang dilaw. Guys, hiwalay. Sa lahat po nagsubaybay po sa aming mga vlog, mag-ingat-ingat po tayo sa ating mga trabaho guys. <clears throat> Kasi magpapasa na po kami guys ng aming mga kalakal. Nakatambak na kasi guys. Yan guys, oh, may mga sulat guys. Ang ginabili namin guys, yung may mga sulat na papel guys. Kung sino po guys ang may mga module dyan guys na papel, i-ano nyo lang sa amin guys. I-comment comment nyo lang sa amin guys. Pupunta namin yan guys. Ang bili namin guys ay 2 ang kilo guys. Ang bili namin. Sa lahat ng may mga papel dyan guys, i-comment comment nyo lang at pupunta namin, bibili namin. Yung mga sulat guys, oh, na papel. Sayang din guys, pang ano yan, pang merienda. Ay, may nagpapa-shout out pala. Shout out po sa ano, kay Awa TV Vlog ng Manila, Mandaluyong. Taga Mandaluyong siguro 'yon. Kag sa kay ano, kay kanino pa yung isa? Sino ba?
Isa guys, si Lagalag Master Official, shout out. Ingat-ingat kayo guys sa inyong mga trabaho dyan.
Ano yung apelyido na ito?
Binstorio. Bin, ano?
Soto.
Bin,
Shout out kay Biso. Ah, pamilya Bisoto.
Oh, Binsorto? Binsorto ba? Oo. Shout out kay Ate Jeneline, taga Infanta Quezon. Shout out sa inyo dyan, sa inyong family. Shout out. Kay Lagalag Master Official, shout out sa inyo. At Awa TV Vlog, shout out. Ingat-ingat kayo dyan sa inyong mga trabaho. Ano din yung kay Awa TV Vlog, ano din, yung junk shop din ang inano niya. Pamilya rin sila papel sa ano, sa Manila. Diyan pa shout out. Sino pa ba? Sino pa dito eh? Sino pa ba shout out? Bernal Family ng Bohol, shout out. Pinsan John Rel, kamusta kayo dyan? Ingat-ingat ka sa iyong trabaho. Sa Bobadilla Family, shout out sa inyo. <clears throat> Ingat-ingat kayo dyan.
Batangas.
Sa Bobadilla Family ng Batangas, shout out. Sa lahat ng mga subscriber namin, shout out sa inyo dyan. At sa lahat ng mga taga-subaybay ng aming mga vlog, ingat-ingat kayo dyan. Guys, ang dami-dami pa guys ng aming ripacking guys na papel. Ang naano na po namin guys, ang natali na po namin guys ay sobra 200 kilos. Ang aming natali na papel, you know, naka ano na, nakabandil na. Kasi magpapasa na kami guys. Sa may mga papel dyan guys, sa may mga module dyan, comment comment nyo lang guys sa baba guys. At bibilhin namin. Dos lang po ang kilo guys. Sayang din yan kaysa sa sunog nyo guys.
Pambili ng asin.
Pambili ng asin.
Guys, dami-dami mga sulat guys, oh, mga sulat guys. Yung mga reject na papel guys, ipasa niyo sa amin guys. Wag lang ang libro guys, bawal na bawal guys ang libro. Hindi kami tumatanggap ng libro guys. Comment, comment lang guys kung sino ang gusto magpa-shoutout guys. Guys, comment, comment lang. There you go. Tapos na ito, Dong?
Paano gin pilakit sa pangin ng puko anay?
Ang ano?
Ang atong mga dahon.
Oo, oh, iya, iya, dato problema.
Pangsapot-sapot. Sakit ay nalagbuhan ako kahoy.
Kasi
Ning ano? Aroy, taya.
Pagbira ko.
Aroy. Nalagbuhan ka? Ay, may makakuan ka. Ingat-ingat lang, mga palangga. Guys, hiwalay natin guys. Ang dilaw. Ayan, guys, yan. Yan, guys, Alag Family guys, shout out sa mga taga Binungaan. Shout out sa inyo sa taga Binungaan. Ginapa-shout out na ni Alag, ni Idong.
Ay, ano pa nililigaw? Abet, Elda. Ano apelyido?
Imo nang mama.
Apelyido, dito mo.
Alag.
Alag.
Yan guys, si Pogs, oh. Sipag-sipag guys, oh. Oh. Kaya ano yan guys, nang import ng Binongaan yan guys. Shout out daw sa kanyang mabait na girlfriend guys. Sabi ni ano, ni Pogs. Taga Binongaan. Ano ba yung anong apelyido, Pogs? Ang girlfriend mo, Pogs?
De La Cruz.
Anong pangalan?
Si Alquin.
Ha?
Alquin.
Alquin? Shout out Alquin de la Cruz. Mahal na mahal ka ni ano, Idong Alag. Aroy.
Ate.
Ang iya ate po na taga sa Davao ngayon, shout out.
Out.
Oh, guys, so, dami pa guys. Oh, konti na lang guys.
Sino pangalan ako na ate niya?
Sino pangalan ng ate mo, Dong?
Si Lilibet Rojas Alag.
Lilibet Rojas Alag, Davao, Davao City. Ingat-ingat kayo dyan. Okay. Yan guys, oh, ang sisipag nila guys. Oh, sabi ni Dong, shout out daw Alag family ng Davao. Ah, bro. Pana tayo? Makilo tayo? Oh, sige guys. Hanggang kaya, ha?
Basta eh, ikaw ba, hindi ka magpresentar, makikita talaga ikaw kung hindi ka magkare.
<laughs> Kailan pa ako ganyan inuwi sa imo?
Hindi ito eh, si Foreman Galindo yan, no? Basi.
Oh, so guys, ingat-ingat na lang po tayo guys. Guys, ning thank you, thank you po sa lahat po ng manood guys. Ning God bless po sa ating lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe guys. Thank you, thank you and ingat. God bless po. See you next vlog.